Ito, guys. Punta kami ng bundok. Yun yung kasama ko, oh. Mangisda daw kami dito sa bundok. Dito kami sa likod ng bahay. Pakainin namin yung isda. Bigyan namin ng pagkain. Ayan. Ayan, oh. Tinapay. Yung mga tinapay na ano. Tira-tira.
Mababa yata, mababa yata, Brad.
Ay, mababa yung tubig, Brad. Oh.
Baba, oh.
Bro, ang ganda din eh. Ngayon ako nakapunta dito, Brad, ah. Dito, Brad. Dito. Ay, may pantalan sila dito. Ay, naku guys, ang ganda din eh. Uy, hawak-hawak ng cellphone. Hala!
Bababa tayo, halika.
Kailangan natin babain.
Halika, halika, bababa tayo.
Baba tayo, baba.
Sige.
Baba tayo, baba. Baba daw kami guys kasi papakainin namin yung mga alaga naming isda dito. Mga pating. Ayun kasama ko. Nauna na. Ayan guys. Bababa kami. Punta kami dito sa kabilang ibayo. Parang Maynila lang, may basurahan din dito.
Ano no?
Ay! Diyos ko, Ginoo guys.
Ay, gusto. Meron sa natin?
Oo, ayun oh.
Saan yung isda?
Mamaya.
Nasa loob ng tubig. <laughs>
Alam nga naman dito sa bato. <laughs>
Ayan, nagpasok ako.
Diyos ko.
Okay, ingat, ingat lang. Kasi siyempre, ano to?
Tingnan nyo guys, papakain kami. Ayan guys, oh, may lumot oh. Oh, tingnan nyo yan guys oh. Naglumot na sila. Hanap kami ng ano dito. Ano, dito lang natin tatapon, Brad?
Oo, dyan. Ito.
Magkuha na kayo. Kanya-kanya tayo patapon. Isa, ano to? Punit-punitin natin, hindi na.
Hindi na, hagis mo lang yan dyan kung gaano ka.
Ayan sa Brad. Ito, bro, ito yung tinapay na papakain namin, oh. Ayan, oh.
Tapos mahulog cellphone mo, mamaya malusot ka dyan.
Tapos, ayun. O, sige, kain na kayo. Ay. <laughs> Ayun.
Videohin mo.
Oo nga eh. Ayun, guys. Oh, yun. Pakain namin. Nagkaabutan mo ako, dali. Hanap na naman kami dito, guys.
Kailangan kay kalat?
Oo. Lalapit yan sila. Ay, Diyos, Maria Joseph. Ano to? Carpet yata ito. Tingnan mo yung ano, guys, oh. Oh. Ang ganda. Uy, tingnan nyo, guys. Oh, di ba? Ang ganda ng view. Ngayon lang ako nakababa dito eh. Ayun na yung tinapay na tinapon namin ayun oh. Lumulutang na sila.
<laughs> Dami-dami mo. Ang dami-dami pa natin tinapay.
Ang dami pa na. Kailangan namin kasi ikalat ito.
Kami na. Tinapay.
Pakalat namin.
Yan, yung isa kasama na.
<laughs>
<laughs> Yung kubos.
Ayan guys. Oh. Tatapon na namin yung tinapay. Bahala na sila.
Ah, nagpapakain na naman kami sa aming ano, fish pan.
Oh. May fish pan kasi kami dito eh. Oh, ayan oh.
May fish pan kami dito, ano.
Diyan yung pinuntahan namin, ayun oh. Pinuntahan namin, bumili kami ng isda. Yun, oh, blue na yun.
Ayan, oh. Fish pan lang yan.
Oh.
Lagi ng pispan na.
Oh, isipin niyo, may fish pan, may yate.
<laughs> Fish pan daw pero may yate. Ayun oh, yate namin guys oh. Sa amin yan guys. <laughs>
<laughs>
Nangarap kami ng gising. Kaso lang eh natulog kami uli kaya hindi natuloy yung panaginip namin.
Ayan, sige, mag-ano kayo, video.
Oh, ayan oh, tinan mo guys, oh, ayan oh.
Yeah. Ayan.
Oh, tinan mo tinatapon ng kasama ko. Ayan, sige, tapon mo Brad. Oh.
Kain.
Ano, kubos yan, kubos.
Lalapit na lang sila diyan, kakainin nila yan, malulusaw yung tinapay. Oh, di ba? Nagpakain ng oh. Ayun, ang dami tinapay. Ilayo mo na Brad ah.
Ha?
Ilayo mo ng konti.
Kakalat yun mamaya.
Ayan.
Kalat yun mamaya.
Si Brady ang nag ano. Doon sa kabila, guys, oh, tingnan niyo doon, oh.
Ayan.
Akala mo malapit lang siya. Pwede mong languyin. Ano kaya languyin natin, Brad?
Pwede naman. Kung marunong ka lumangoy, ha?
Malalim to, Brad, no? Malalim to.
Malalim, may bangka dyan, eh. May barko dyan dumadaan, eh.
Oo, kasi ano, may barko, siyempre malalim yun,
Ang lalim, oh.
Ay, may ano dito.
te.
Dadaan.
Huh?
Ah, tugo.
Dito, te?
Jokes to go. <laughs>
Oo. <laughs> Chooks to go.
Hindi, go ferry, go to, go, ay, go to ferry.
<laughs> Very good to. Tugo.
Ano ba yun?
Tugo!
To go.
Tugo nga lang eh.
To go lang siya, hindi chooks to go, ah.
Tubo.
To go. Ano na yun, to go? Ang ingay.
Ang ganda talaga, oh, ang laki ng building.
Ayan guys, oh, tinan mo yung building na yan guys. Ang layo yun sa amin, pero tinan mo parang lapit. Sinom ko, di ba? Ang ganda niya. Doon kami bumili ng isda noon. Ayan oh, doon oh. Yan, dyan. Yan yung binila namin ng isda. Hanggang doon sa dulo na yun oh. Ano yan ang isda. O, di ba? First time ko nakapunta rito eh guys eh, oh. Ang ganda talaga ng view.
Ang ganda te, no?
Alam mo na sa Pilipinas ka lang sa tabi ng dagat.
Paano na yun?
Kasi nag-alon-alon.
Yung fish pan, oh, umaalon na. <laughs>
<laughs> Nagagalit sa amin yung fish pan. Ayan guys, yung tubig oh.
Ate, oo.
Lumalaki na siya oh.
Oh, may bato na ano na.
Oh, ayan oh.
Yeah.
Alon-alon, oh, diba? Ang lalim dito guys.
Nandun na sila, oh, di ba tinapay?
Oo, yung tinapay nagkalat na sila.
Daming bangus dyan.
Ah, bangus pala yun nandito?
Daming ba? Oo, bangus.
Ah,
Oh, may...
Daming bangus.
wala man lang tayo makita. Tingnan man lang natin sana.
Maraming bangus. Di ba pag nanlambat sila dyan ni Virgin, bangus na nakukuha? Dito lang sila nanlambat.
Sino naglambat, eh?
Ah, tingnan nyo guys oh.
Ha?
Yung kapitbahay dyan, dyan.
Sino? Dito?
Dito dyan, oh, mga ano.
Yung nagtagabantay ng bahay ni Sheikh. Ayan guys, oh. Parang ano yun, sa Manila Bay lang ah, oh. Oh, di ba?
Ito rin bahay ni ano, yung Sheikh. Ito?
Yan guys, oh. Ayan kami.
Ito natin.
Ayan, dito lang po. Ah, di ba? Ang ganda niya.
Ang ganda talaga dito.
Ay, parang ang tingin ko, ang dumi ng tubig kasi kulay brown eh.
Dati, malinis-linis pa itong tubig dito. Ngayon,
Oh, kulay brown siya guys, pero ewan ko lang. Para siyang ano.